3, 2, 1.
Hello mga kabarkada, good morning. Kape tayo.
Wow.
Ang ganda ng sikat ng araw ngayon dito sa atin. So, tingnan niyo na yung labas dito sa aming bahay. Ayan, mataas ang sikat ng araw ngayon. Kasi alam nyo, summer na ngayon dito sa atin. So maganda magpa-araw, di ba? Vitamin D yan.
Wow naman! Wow! Wow!
Bagong gising pa tayo, kaya hindi pa tayo nakapag-ayos mga kabarkada. So, itong video na to is response sa isa nating subscriber na si 0888 Jankwe. So, ito, basahin nyo guys. Tinatanong niya rito kung paano magbayad ng pricelocq. So, nataon naman na itong May 8, May 10 is tumaas na naman ang presyo ng gasolina.
Ang sarap!
So, ito yung tinaas niya. Dagdag na naman to sa pasanin nating mga Pilipino dahil pag tumataas ang gas, kasabay niya ng pagtaas ng mga produkto na gumagamit ng gasolina. Kahit pagkain is tumataas din at sumasabay. Kaya wala na talaga tayong magagawa. Sana itong bagong government na papasok, si President BBM, is magawa niya ng paraan kung paano mapababa ang presyo ng gasolina. Dahil sa tulad nating gumagamit ng sasakyan, motor, is talagang napakabigat nito sa bulsa. So, in this video guys, tuturuan ko sitong si 0888 Jankwe. Korean siguro to. <laughs> Mga BTS dyan. Army, shout out. Sitong si 0888 Jankwe kung paano gumamit ng pricelocq app. So, tamang-tama naman kagabi is na nagpagas tayo dahil naubusan na ng gas si Pixar. So, sakto naman yung comment niya.
Naturuan daw siya kung paano gumamit ng pricelocq app para siguro nahikayat siya para gumamit nito dahil tumaas na naman yung gas. So alam naman natin ito si pricelocq, talagang makakatipid ka rito sa app na to. Kaya panoorin nyo tong aking video guys para matuto din kayo kung paano gumamit ng pricelocq app. Thank you guys. Good morning.
Hello, hello mga kabarkada. Nandito naman tayo, nagpapagas. Ito, papa full tank na naman natin si Pixar. Alam nyo guys, kasi pag full tank, sa experience ko, mas matagal siyang maubos. Hindi ko alam kung sa iba is ganun din. Pero pag nagpapakarga ako is talagang full tank. Dito sa Sea Oil. Ayan, tumaas na naman yung gas guys. Ang 91 octane is 78 na naman guys. Ay nako, ang bigat sa bulsa. Pero syempre, kailangan nating magpagas para may sasakyan tayo. Kaysa naman mag-commute, medyo mas mahirap mag-commute.
Sagad na yan kuya? Sagad na? Sige, okay na yan.
So ito guys, ito ang napakarga natin is 609.41 at ang liters niya ay 7.813. At ang pesos per liter niya is 78. So ito yung tinaas niya guys. 4 pesos ata yung itinaas nitong May 10. So gagamitin natin is pricelocq. Tingnan natin kung magkano siya sa pesos per liter pag ginamit natin is pricelocq and magkano yung matitipid na 10. So shout out lang ako sa yan, Black Army, Honda PCX 160 at saka PCX 160 Club Philippines. Shout out sa inyo lahat guys. Ride safe tayo lahat guys, okay? Lagi tayo magdasal bago tayo umalis ng bahay. So magbabayad na tayo mga kabarkada using pricelocq app. Punta lang tayo sa pricelocq app. Buksan lang natin. Then pasok natin ang password natin. Then open natin ang location. Then scan to pay. Pindot natin yan. Then get started. So ang ating karga is 91 octane. Yan. Pasok lang natin yung liters kanina. So 7.8 13 liters. Ayan, pasok natin okay. And continue. Then kunin natin yung QR code kay Kuya. Scan lang natin, processing, then redeem fuel. Processing. So ito, nag-error siya guys. Minsan kasi may problema si pricelocq, nag-error siya.
Hindi ho namin sinasadya yun eh.
Processing siyang ganyan guys, pero papasok siya dun sa cellphone ni cashier. So bayad na siya.
Ay, okay na. Pumasok na, okay na. Sige, thank you.
So pag ganyan ang nangyari mga kabarkada, pwede nyo siyang i-check sa inyong Google Mail para makita nyo kung pumasok ba siya or hindi. Parang ganito. Meron pang isang way para ma-check in case na walang confirmation na dumating is sa mismong pricelocq. Punta kayo sa history para makita natin kung pumasok yung kinarga natin. Dito tayo ngayon sa pricelocq app. So, pindutin natin yung history. Then, lalabas ng screen na to. Kanina is 609.41, naging 408.84 cents na lang ang ating gas. Then, yung ating 78 per liter is naging 61.54 na lang guys. So, ito na tipid natin, 128.87 cents. Ito yung ating video guys. Sana makatulong sa mga pricelocq app users at i-share na rin sa iba para malaman nila. Thank you for watching guys. Goodbye.